Tinanggal namin ng uh, nagbawas kami ng butas. So pinalaki namin yung space. So dyan namin nilagay yung uh, Olmetie Batavia. Kaya nakapag-harvest kami ng malalaki. Kasi may mga lettuce na kahit maganda ang spacing mo, gaya ng uh, panper. Gaya ng panper, maganda ang spacing mo, tumatangkad pa rin siya. So depende yun.
Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young.
Good morning mga kaGulay. Isa na namang episode na puno ng kaalaman sa agrikultura, sa hydroponics, at sa iba pa. Bago ang lahat, mag-harvest muna tayo ng thirty pieces para kay Jack's Burger. Tara! So habang nag-harvest tayo, thirty pieces yan kay Jack's Burger. Ayan o, beautiful Estrosa. Yan. Okay. So, ganito lang po yan mga kaGulay. Umagang umaga, harvest. Tanghali, pahinga. Yan. Habang nag-harvest tayo, tinatanggalan natin ng mga at least pangit na dahon sa ilalim. Yan. Okay. So ito medyo maliit. Uh, maliit siya tingnan pero madahon pa rin. Sama yan. Okay. Anim. No. Natin. So sa mga ganito, hindi maiwasan na may mga reject sa ilalim. Kasi yung space nito ay ano, uh, siksikan. Kasi may mga space tayo dati na tulad niyan. Siksikan yan, yung sa unahan dito, sakto lang. Naka fifteen to. Tapos ito, naka twelve. Yan, naka twelve. So ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay tungkol sa proper spacing ng mga lettuce. Yan. So kung maganda ang spacing natin, mas lalaki yung lettuce. Pero depende yan sa variety. Kasi may mga lettuce na kahit maganda ang spacing mo, gaya ng uh, Panper. Gaya ng panper, maganda ang spacing mo, tumatangkad pa rin siya. So, depende yun. Depende talaga yun. So, ito, Strosa, palag na palag siya. Pag, uh, kahit maganda ang, uh, di gaanong, uh, maganda ang spacing mo, basta nabigyan mo siya ng sapat na nutrients at saka pag-aalaga, makakaani ka pa rin ng marami.
Sun has been outshined, the planet's totally aligned. I'm beaten.
Oh. So, di ko na nabilang kung ilan to. <laughs> So, three, six, nine, ten, eleven, twelve. Yan, pang twelve. Yan. So, napansin kasi ng iba na spacing, bakit marami yung space na maluwag, bakit masikip yung space. Depende ho sa yan, depende ho yan sa inyo kapag gumawa tayo ng greenhouse. Yan. So, dati, tinanggal namin ng, uh, nagbawas kami ng butas. So, pinalaki namin yung space. So, dyan namin nilagay yung uh, Olmetie Batavia. Kaya, nakapag-harvest kami ng malalaki. So, dito naman, Strosa lang naman to. Puro generic lang naman ang ano nito, ang buyer. Kaya okay lang yung gantong space. So, binalik din namin. Ayan. three, six, nine, twelve, fifteen. Ayan, habang nag, habang nag ano tayo, ayan, tumatangkad na siya kasi hindi gaanong ano yung space natin dito sa Strosa. Pero pag Strosa, nabigyan natin siya ng maganda-gandang space. Ayan. Bibilog yan. Pero parehas lang na dahon. Okay? So, ito, may tama. Ayan. Tama yan. Ibigay natin ito sa tilapia. Ayan. Yung iba, isasalad natin. Kasi nagpapapayat na tayo. Okay? Shoot natin ito dito mga kagulay. Ayan, tilapia. Ayan, mahilig kumain ng tilapia natin ng lettuce. Ayan o. Kinakagat na agad o. Ayan. Kinakagat na agad yan. Ayan. So, balik ulit tayo. three, six, nine, twelve, fifteen. No, dito sa gitna, medyo matangkad. Pero pag ginanon mo yan, marami pa rin dahon yan. Sa spacing, nagkakatalo yan. At saka sa market nyo.
Yan. So sa market natin, yung mga binibigyan natin ng magagandang ano, yung malalaki talaga, dito yan, sa magandang space. Yan. Ang laman niyan ay twelve. Yan. So ang endpoint niyan is the setup pa rin. Kahit maganda ang spacing mo, kahit maganda ang setup mo, maganda ang nutrients mo, maganda ang reading mo, pero yung, yung pwesto mo, walang araw, di pa rin lalaki ng todo yan. So tapos na tayo mag-harvest mga kagulay. Ito, ito yung nag-troubleshoot tayo yung nakaraang episode na kung saan nanilaw o namuti. So very minimal na lang ang difference niya compare last time na halos puti talaga. So yun ang na-troubleshoot natin, in-increase natin yung tubig kasama yung nutrients at bumalik sa sigla yung halaman natin. So walang peste, winagwag natin, walang lumipad. Kapag merong lumipad, meron tayong gagawin doon, which is um, yung neem oil at saka Castile soap. So yun ang organic na spray na ini-spray natin. Yan, ihatid na natin to sa Jack's Burger. From farm to burger. Ganyan lang yan. Okay. Deliver, deliver. Okay, bye-bye. <laughs> Ha? <laughs> So maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na episode.
Remember me, I remember you. I've been thinking about you more than ever. I guess I'm lonely. I'm starting to grow old, and I thought my youth would last forever. Take me back to when we were kids and didn't care if we were acting stupid, 'cause all we had was us. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. 'Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. Where are you now? Heard you live far away, but just tell me where and I'll come see ya. 'Cause I'm afraid that I'll end up here alone. Hope you'll understand how much I need ya. Take me back to when we were kids and didn't care.